Dekada 80 pa nang mamasada ng jeep si Max sa Barangay Lopez Jaena, Baguio City. Bagamat hindi malaki ang kita, malaki na rin ang tulong nito para matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan.
Nagpaaral ako ng tatlo ng anak ko, tapos yung isa ngayon nag-graduate ng senior high.
Sa kalyeng ito noon ang kanilang paradahan, pero sa paglipas ng panahon, inilipat ang kanilang staging area. Ayon sa barangay, malaking parte ng kanilang kasaysayan ang mga jeep. Karamihan kasi ng mga residente sa barangay ay mga jeepney driver.
Doon po sa kanilang pagmamaneho, nagkaroon po ng mga professionals. May mga PMA graduates po tayo na anak po ng mga drivers natin. May mga doctors din po tayo rito out of their driving profession.
Kaya para hindi ito malimutan ng mga residente, isang mural ang ipipinta sa barangay.
Ilalagay namin yung Philippine Eagle dito at yung source of livelihood din dito. Sa taas yung eagle, pinapanood niya yung giant eagle, pinapanood niya yung mga jeep dito and the community.
Ipipinta ito sa riprap ng Doña Aurora Elementary School na may habang halos 200 metro. Kanina, isinagawa ang ceremonial painting bilang hudyat ng pagsisimula ng proyekto.
Basically, it's a creative partnership and collaboration between the community of Lopez Jaena and the Philippine Eagles Baguio chapter na kami po ay miyembro dyan.
Dinadaan-daanan lang, tapos ano, minsan sinusuksukan nga ng basura dyan sa mga gilid-gilid. Pero ngayon siguro pag naayos na ito, siyempre magkakaroon na sila ng ano, ng igagalang na nila itong place na ito.
Kung magiging maganda ang panahon, inaasahang matatapos ang ika-28 mural sa lalong madaling panahon. Maliban sa dagdag atraksyon ito sa barangay, magsisilbi rin itong salamin sa hirap at sakripisyo ng mga jeepney drivers ng barangay para maiahon sa hirap ang kanilang pamilya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.